Kahit ano mangyari guys, wag po kayo magpapadala sa smartphone na to dahil napakabagal po niya. Ito ang pinakamataas sa battery sa mga entry level po ngayon na umabot po ng 10,000 mAh sa battery. Dahil nga po sa may additional 4,000 mAh sa battery niya na built-in nga po dito sa may case ni itel ngayon. Ang problema po dito guys is tinodo na po ni itel yung kanyang battery. Ang kaso sa ibang specs naman po niya binawi. Unang-una sa camera, dahil naka 13 megapixel lang po siya dito sa ating main camera. Sabi po dito sa may settings size, naka dual camera daw yan guys. Kaso ultimo po dito sa may website ni itel, eh wala po akong nakita kung anong sensor ba ang ginamit dito sa may pangalawang camera ni itel. Feeling ko fake camera lang po ito, itong secondary camera po ni itel. Dahil wala po ako makita na kahit anong hint kung anong megapixel to or kung anong sensor po yan. Pero kung nakakagulat dito guys, itong mga sample picture po natin, eh medyo okay naman yung mga picture na yan. Malinaw siya, detalyado naman kahit papano. Wag mo lang i-zoom, dahil doon mo makikita na hindi po siya sharp. Pero at least kahit naka single camera lang yan, eh okay na itong si itel P70 pagdating po sa kanyang camera. Sa totoo lang guys, di hamak na mas maganda po yung camera ni itel P70 compare po dito kay Honor X5B Plus. Ang kaso kung titingin pa po tayo ng ibang mga smartphone sa mga ganyang presyo, eh marami po tayo makikita ng ibang smartphone na merong magandang camera din at meron din po mataas na resolution pagdating po sa may camera nila. Itong 13 megapixel okay naman na yan. Kaso guys, meron po tayo ibang mga sa ibang smartphone brands na meron 50 megapixel na main sensor. Dito po sa may package ng itel P70, ito po yung ating box dito guys. Yan. At ito yung ating mismong itel P70 na color blue. Inside po sa may package is meron po siyang charger na kasama. Ito. Saka Type-C na cable. Ito pong charger natin dito guys is meron po tayong 18 watts na charger dito. Yan. Then meron po siyang jelly case na kasama inside sa box niya. Shock resistant din po yung ating case dito. Yan. Tingnan natin saglit pagka nakalagay po yung ating case. Yan. Maganda rin po yung ating case guys dahil di nga po ito naninilaw. At meron pa po tayong extra protection. Ito po yung kasamang battery case ng itel P70 na meron 4,000 mAh sa battery. Yan. Ito po siya guys. Pagka po nilagay natin itong case natin is hindi naman po siya agad magcha-charge. Meron pa po tayong pipindutin sa kanya para po mag-charge yung mismong smartphone natin. Yan. At naka-expose nga lang guys yung ating mga sides. Medyo delikado lang po siya na baka po siya maibagsak natin, sigurado magagasgas po siya. At di ko lang po sigurado guys para po sa ating mga rider dyan kung sasakto po ba ito sa may cellphone holder dahil medyo makapal nga po siya. Yan po yung pinakamagiging itsura niya pagka po nilagay natin yung battery case na itong si itel P70. Mapapagana na po natin yung ating battery case dito guys pagka po natin siya pinindot lang na isang beses. Yan. Isang pindot lang po at gagana na po siya at magcha-charge na po yung smartphone natin. Then pagka po full charge na siya at gusto mo natin patayin, is pipindutin lang po natin siya ng dalawang beses.
Itong display po pala natin guys is meron po siyang 6.67 inches na merong punch hole na display at meron po siyang 720p na resolution at meron po siyang 120 Hz sa refresh rate. Ang problema lang po dito guys is kahit naka 120 Hz sa refresh rate po siya, is almost hindi ko rin po siya maramdaman dito sa ating display. Especially po pagka magbubukas na po tayo ng mga application. Dahil nga po sa sobrang hina ng kanyang processor. Hindi po makasabay yung ating processor dahil masyado nga pong mahina yung kanyang processor. Tapos medyo mataas po yung ating refresh rate. Kaya hindi rin po maibigay yung 120 Hz sa refresh rate ng consistent kahit po meron po siyang supported na ganyan dito. Itong design po pala ng itel P70, medyo napiplinan po ako sa kanya considering na napakaganda po ng design ng itel P65. Ito po yung kanyang design. Napakaganda po guys ng design ng itel P65 compare po sa may itel P70. Lalo-lalo po dito sa may color red. Tsaka hindi ko lang sure po dyan guys kung alam po nung karamihan. After pong ilabas si itel ang itel P65, after po ng ilang buwan, is naglabas din po siya ng parehong concept ng itel P70. Dahil pagka po umorder kayo ng itel P65 ng mga after po ng ilang buwan niya, eh makakakuha na rin po tayo ng battery case sa kanya na meron pong 25 mAh sa battery. I think okay lang din yon, considering nga po na malakas naman yung kanyang processor. Kaya ang magiging battery din po ng itel P65 ng panahon na yon is 75 mAh sa battery naman. Mataas na rin po yun guys. Sa may gaming po natin sa may Mobile Legends, hindi ko po alam kung kaya nyo pagtiyagaan itong ganitong klase ng gameplay. Dahil alam ko po na mura lang naman yung kanyang presyo. Pero tulad nga po ng mga nireview natin ng mga smartphone itong mga nakaraang araw, eh marami pong smartphone guys na mayroong magandang performance compare po dito. Meron pang Helio G50 Ultimate na nalaman si MediaTek dito, pero yung kanyang performance naman po. Pero di hamak ko po na mas malakas yung ibang processor na walang Ultimate sa may pangalan. Especially po yung ibang processor po ni Unisoc. Yes guys, alam ko yung pinaka-battery po ang pinaka-selling point ng smartphone na to. Ang kaso guys, battery lang ba ang mahalaga sa smartphone natin? Siyempre naman alam kong matagal pong malobat yan yung 10,000 mAh sa battery. Alam nyo kung bakit matagal malobat yan? Dahil napakabagal po niyang gamitin. Alam naman na po natin guys, mga pinaka malakas mong kumakain ng battery ng smartphone natin is yung pinaka-performance po niya. Pero considering nga po na napakahina ng performance niya, eh kaya napakabagal din po niyang malobat. Kahit di po naka 10,000 mAh sa battery yan. Itong sa itel P70. Dahil baka sakaling hindi po kayo aware guys, meron po mga smartphone na sa mga budget segment din po, na meron mataas sa battery, na meron 55 mAh. Yung iba po guys is kulang 6,000 mAh sa battery na. Wala man po tayong mga battery case dito, pero di hamak po na mas maganda po yung performance nila compare po dito sa may itel P70. Lalo po kung maghahanap lang po tayo ng smartphone na pang Mobile Legends lang. Di nasa sa inyo na po guys kung pagtsatsagaan nyo itong performance para lang po sa mataas sa battery niya. Pero kung ako pipili guys, eh negative po ito sa akin. Nasa sa inyo na lang po guys kung gusto nyo pa rin po ang smartphone na to. Dahil alam ko mataas nga po yung kanyang battery.
Kaso alam nyo pa guys kung bakit matagal ding malolobat to. Dahil hindi nyo rin po ito magagamit ng sobrang tagal. Dahil napakabagal nga po niyang gamitin. Kaya hindi nyo rin po siya mapagtsatsagaan. Compare po sa ibang smartphone, saktuhan lang po yung kanyang battery. Pero maganda naman natin siya magagamit. Smooth po siyang gamitin. Compare po dito, even sa pag-open po ng mga application, eh napakabagal na po niya. Hindi yata alam ni itel guys na hindi porket naka-ultimate po yung ating processor dito, eh makakaloko na sila. Dahil wala naman po siyang kaibahan sa may performance po ng G36 or G35. Saka isang problema po guys sa mga lumang processor na ginagamit pa rin po kahit napakaluma na, is medyo mahihirapan na po talaga yan guys kahit medyo malakas siya dati. Dahil nga po yung mga application at yung mga Android version po na mga lumalabas ngayon, eh medyo mabibigat ng gamitin. Kaya po kahit medyo maganda yung processor na yan dati, eh mabagal na po yan ngayon. Dahil nga po hindi na sila ganun ka-optimize sa mga bagong specs, I mean sa mga bagong Android version at mga application po na mga lumalabas ngayon. Dahil kung naghahanap na din naman tayo guys ng smartphone po na mayroong magandang specs sa kulang 4,000 o around 4,000, eh di hamak guys na mas marami po mas magandang smartphone dito. Unang-una nga po dyan yung Nubia B70 Max. Yun po guys, mataas din po yung ating battery doon. At malaki pa po yung ating display. Pero maganda po yung kanyang performance doon compare po dito kay itel P70. Isipin mo, tinaas nga po yung kanyang battery. Ang kasong ginawa naman ni itel, eh binawi naman sa kanyang specs, especially sa kanyang processor. Kaya wala din yun guys. Kayo na po bahala kung gusto nyo pa rin bumili ng itel P65. Maglalagay na lang po ako ng link dyan sa may description natin saka sa may comment section. Mas okay siguro guys kung makukuha natin ng discounted sa may presyo niya. Pero sa kanyang SRP, eh medyo negative po. Kayo na bahala dyan guys. Basta kahit ano mangyari, iwasan nyo ang smartphone na to. Kung naghahanap po kayo ng smartphone na mayroong magandang performance, maganda, mataas lang po yung kanyang battery, pero lagapak naman po yung ibang specs niya. Yun lang po guys. Thanks for watching.